Hello everyone! Welcome back to my channel. So ngayon po ay magbibigay po ako ng update sa inyo about po dun sa one hundred K beans kung saan po napunta. No? So wala nang patumpik-tumpik, direct to the point na po tayo. Ang one hundred K beans nyo po o yung mga earnings nyo po ay napunta na po kay End Up. No? Hindi na po siya visible doon sa uh, Chamet app kasi nag-update na naman ulit si Chamet. And kapag nabuo nyo na po yung one hundred K beans nyo, ay nagme-message naman po si Chamet, yung system ni Chamet, at mini-message niya yung link ni End Up. And doon nyo po makukuha yun. At ngayon, kung hindi nyo po nakuha at may agent, may agent naman po kayo or agency, pwede nyo pong i-message si agent para hingin po yung link ni End Up. At kung wala po kayong agent, pwede nyo po akong i-message. Bibigyan ko po kayo ng agency and si agent po ang magbibigay ng link ni End Up. And si agent na rin po bahala mag-guide sa inyo kung paano mag-cash out. Pakiusap po po kayo sa akin humingi ng link ni End Up kasi baka po magkamali ka ng install or magkamali po tayo, no? Magkakaroon pa po kayo ng problema sa earnings nyo. Kaya mas maganda yung diretso na po kayo kay agent dahil alam niya po yung pasikot-sikot kay Chamet. Kasi once na mabay niya po kayo, diretso na po yung guide kung paano makash out yung earnings nyo. Kaya lagi ko pong sinasabi sa inyo na bago po kayo mag-message sa akin, buuhin nyo po muna yung one hundred K beans or one hundred K mahigit para diretso buy and cash out na po kayo. And wag po kayong matakot kung magkaroon po kayo ng agency kasi yung iba po medyo natatakot sila, gusto nila wala silang agency. So paano naman po kayo magka-cash out or i-guide niyan kung wala po kayong agent? Siyempre po, kailangan niyo po ng agency para mag-guide po kayo, may matanungan kayo. O kung wala po, paano na lang, sinong matanungan nyo? Ako hindi naman po ako talagang sobrang galing dyan, no? Kasi si agent po ang nakakaalam ng lahat. Kaya, nire-recommend ko po sa inyo na mas maganda pong may agency po kayo. Kasi meron po kayong ma-message kagad, matanungan kagad kung meron po kayong mga problema sa inyong apps. And dito po sa agency ko ay wala pong problema, mabait po yan si agent. Kilala ko po yan, kaya huwag po kayong mag-alala. At doon po sa pagka-cash out, minsan nahihirapan po si agent, kaya mas nire-recommend niya po na siya na lang po ang mag-cash out. Kasi para mabilis na lang po, gagamitin na lang po yung end up niya. And kapag nag, siya po ang nag-cash out ng earnings nyo, huwag po kayong mag-alala kasi sinesend niya po kagad yan sa GCash nyo. And hindi naman po siya, wala naman po siyang kinakaltas or binabawas po sa sahod nyo eh.
Once po kasi na nagpabind kay sa agency niya, so yun lang po yung meron siya, yung commission po na galing kay, kay Chamet. So wala po siyang binabawas sa sahod. And kapag hindi po nagre-reply kaagad si agent, dahil marami nga po siyang ginagawa, dahil si agent po ay diamond seller din po and international po yung mga customer niya, no, mga client niya. Busy po talaga siya araw-araw dahil marami pong bumibiling diamond. So, kaya dapat po kulitin niyo po siya ng kulitin, and siya na rin po mismo nagsabi sa akin na ipakulit siya para um, mapansin niya kagad yung request message niyo. Kapag si agent po na uh, nag-cash out sa earnings nyo, pag may hinihingi po siyang O T P, um, ibigay nyo po. Kasi yun po ay O T P galing kay Chamet. Hindi naman po yun O T P ng GCash nyo. Kaya wag po kayong matakot. Kasi talagang hinihingi po yun para ma-cash out po. And marami na pong nagpapa-cash out sa kanya. Minsan nga po tinatanong pa ako kung okay lang. Sabi ko okay lang na magpa-cash out kay agent. Kumbaga tiwala lang po. Okay po. So, yun lamang po ang maibigay kong update sa inyo ngayon. And kung may mga katanungan pa po kayo, pwede naman po kayo mag-comment dyan sa baba para malaman ko po kung ano po yung mga problema nyo and magawan po natin ng vlog ulit. So, maraming salamat sa panonood and God bless po.